Yeah, hello, magandang magandang umaga po mga kasawaddee. Naa na pud ta karon diri sa Barangay Katipunan, Arakan, Cotabato. Mga kasawaddee, sa Barangay Hall. Ah, kay mag-duty na pud ta karon mga kasawaddee. Yan. Ah, mga kasawaddee, kay naa na pud ta diri kay mag-prepare na pud ta sa ato mga gamit o sa ato ang mga papeles. Kay ting-renew na sa mga business permit, mga kasawaddee.
Ay, kasawaddee, nangabisi na gyud ang ako ang mga kaubanan diri aba. Natanaw makita nimo ah, mga busy na gyud sila. Ah, mga kasawaddee, mao din ni amo ang barangay treasurer nga gwapa nga kumbate gyud ni kay hapit na tigpasa sa iyang report. <laughs> Mga kasawaddee, ah, mga kasawaddee, makita na nimo kung uh, unsa iyang ibuhat karon no, tinawa na ra, ah, oy, unsa man na iyang ibuhat, oy. <laughs> Ah, mga kasawaddee, mao din ni amo ang B R K nga gwapa nga nagagunting-gunting sa iyahang papel kay naay magpa uh, magkuha og business permit unya. Ah, mga kasawaddee, mao din amo ang uh, barangay clerk nga nag-encode sa inhabitants kay hapit na ipasa, mga kasawaddee. Mga kasawaddee, mao din among isa ka clerk na si April nga nabisi og print sa uh, clearances. Yan, mga kasawaddee, no, balik ta kay Jimmy B kay murag nalain man na siya. Uy, naunsa na niya pag-encode di ay. <laughs> Na mga kasawaddee, ako di ang inyong kaibigan na taga North East Southwest Monsoon. <laughs> Mga kasawaddee, this is Sawadika. Kung sawida. Oy, sing sing Shanghai. <laughs>